Isang piraso ng itlog pag ipatong dyan. Go! So, ayan, nag-aapoy pa din siya. So, titingnan namin kung maluluto ba yung itlog. So, ayan pala siya. Ayan, napalibutan siya ng apoy. Ayan. So, nangingitim ang so. Ayan. So, dito na part ay, ayan siya. Ayan. So, antayin lang natin na wala. Ayan. Ayan ang itsura niya. Oh, zero. Titingnan natin kung ito ba ay luto na. Tingnan natin kung luto ba yung itlog. Kung naluto ba siya, be, buksan mo. Um, huwag mo tabunan. Buksan mo lang, ilapag mo.
Wow!
Ayan siya. Nangyari sa itlog.
Yummy!
Parang